For today's videos, ako ngay gagawa ngayon ng video na experiment. At syempre, itong kandilang ito ay ipapasok natin dito sa loob at ating tutubigan. Titingnan natin kung mamamatay siya o hindi. At pag ito ay hindi namatay, ibig sabihin totoo. At shoutout nga pala sa lahat ng mga logistic dyan at sa lahat ng mga encoder dyan ng gardenia. Shoutout sa inyong lahat at panoorin nyo ang video ito dahil sisimulan ko na itong gawin. At syempre, pag ito inilagay ko sa ilalim, ayan, maliwanag, tutubigan ko ito. Titingnan ko kung mamamatay siya o hindi. Let's go! Syempre, sisindihan ko na yung kandilang nasa loob ng bote. Ayan, sisindihan na natin.
Mababot ka.
Ayan. Siyempre, naapoy. Ayan. Ayan, tingnan nyo mabuti ho, naapoy. Ayan, may apoy. Ayan yung kandila. May apoy. At syempre, tatry natin tubigan kung mamamatay siya o hindi. Ayan na.
Yung pinuno.
At syempre, ayan. Hindi namatay siya. O yan. Kung makikita ninyo, panoorin nyo mabuti. Dahil totoo, hindi po talaga namamatay. Kailangan po ninyo ng kaunting dasal para hindi mamatay ang apoy. Ayan. Kitang-kita po ninyo, hindi namatay. Di ba? Hindi namatay?
Hindi pa.
Ah. At maraming maraming salamat. At please subscribe, like, at share ng video ito para may matutunan kayo dito. Ayan. Oh. Ako na magpapatay. Ayan, namatay na. Ayan, nausok-usok pa oh. Ayan, kung makita niyo, nausok sa ilalim oh. Ayan. At maraming maraming salamat. Thank you, thank you for watching.
Yeah.